2万3000円ですね。ちょうど、はい。はい、こちら領収書ですね。ありがとうございます。
What's up, mga kamundo, for today's vlog. So, i-unbox na natin ang order nating laptop sa Yehey. So, <clears throat> yun. Order nga pala ako sa Yehey ng laptop. Let's go. Unboxing. Unboxing na natin to. Ayos siya. <laughs> Ipaganon tayo, no? Hindi natin ito patagalin. Let's go. Charan! Wow! Ayun, no? Ayan siya. Yehey. Tapos, may libre pang bag. May freebies tayong bag. Tapos, itong adapter. Yan, oh. Kita nyo? Adapter. Yan. So, yan. Oh, magandang pagka-packaging. Yeah. <clears throat> Para lang ako nag-unboxing ng ano ito. Ayos. <clears throat> Yun. Okay. Wow. Grabe to. Oh, wow. Ang ganda. Oh, ito nga pala ang order natin. Toshiba. Yan. Ah, Dynabook pala to. Kala ko Toshiba. Wow. Ang ganda. Ang lapad. Buksan natin. Yun, oh. Tapos, yan, oh. <clears throat> Wow. So, yun. Buksan natin kung gagana. Wow. Ine. So, yun lang mga kamundo, no? <clears throat> Yan, oh. Ganda, oh. At kung gusto nyong umorder ng mga ganitong murang laptop, yan. I-like and follow nyo lang yung Yehey. Yan. Ito, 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 yan, yan. Yehey. Yan. So, yun. Huwag niyo rin kalimutan mag-like, share, and follow sa ating video, mga kamundo. So, yun. Kung gusto niyo ng mga mura at mga quality, mga gadgets like laptop, yan. Like nyo na yung Yehey. So, yun lang, mga kamundo. Wow, napakaganda. Ay! Chare! Bye-bye! Thank you, Yehey! Peace out!